At welcome back na naman mga apo sa panibago nating kwento. At dito nga sa ating paninisid ay nakapang-ulam tayo. Tara, samahan niyo kami. At sa gabing ito nga pala mga apo, may kasama tayo. Mas mabuti nang may bangkiro dahil delikado ang mag-solo dive. Matanda na ang inyong lolo. At bago ang lahat ay shout out muna sa ating apo, Jonas C. Dagupioso from Kalagitan, Southern Leyte. Salamat apo sa iyong panunood. At ito na nga, unang dive pa lang ay delikadong pagi agad ang ating nakita. Ayun, tumakbo na. Sisid ulit tayo mga apo. At ito ay nakatuwad. Ay, pusit pala pati. Ayan, tinamaan na naman. Napakaswerte naman natin dahil napakasarap nito sa sabaw. Hala, ano ito? Naku, dambuhalang pawikan. Iwan natin yan. At sisid ulit tayo mga apo. Ayan, may isda. Dahan-dahan lang tayo. Baka tumakbo patay ka. Ayan, tinamaan na naman. At ito pa. Anong isda ito? Makulay. Patay kang ayan. Gitik. Tinamaan na naman. Isdang surahan pala. Napakasarap nito sa pang-ihaw. At ito pa, patay kang ayan. Gitik na. Hindi na nakagalaw pa. At ito naman ang isdang para sa iyo, Apo Junel Montibor Salili. Patay kang ayan, tinamaan na naman. Dalagang bukid ang para sa iyo, Apo. Hala, ano itong aking nakikita? Patay ka, ayan, tinamaan din sa buntot. Naku, naku, lumubo na. Isa palang porcupine. Tawagin dito sa amin ay karop, mga apo. Napakasarap nito sa ginataan. Sisid ulit tayo. Naku, may naaaninagan na naman ang malabo kong mata. Patay kang ayan, tinamaan na naman. Ay, pang-ihaw pala. At dito na nga ay aking nasisiran ang dambuhalang isda. Ayan, naku, huwag mong subukan, butiti yan.
Yun mga kapana, uwi na kami. Salamat sa Diyos at ito, nakahuli pa rin kami. Ito yung aming mga isda.